Hi guys! It's our day 48 para sa ating TunaySerye. Hi guys! Good evening! May chika lang ako tonight and alam ko matutuwa kayo dito. So guys, I'll be having my first ever mall show at Glorietta 5 on May 21, Saturday, and it's an educational caravan for the Gandang Career Event. Hope to see you there, guys, and sana suportahan niyo ako. Nalaman ko rin na bukas meron akong whole day dance rehearsal para sa mall show. Para sa kaalaman ng lahat, sobrang love ko talaga yung pagsasayaw. As in, kalahati ng buhay ko. <laughs> Pagsasayaw. And naalala ko lang yung kwento ni ma'am na nung bata daw ako, every time na makakarinig daw ako ng tugtog, kahit marami daw tao. And gusto ko daw maraming tao pag sumasayaw ako. Talagang sasayaw daw ako, sobrang bibo ko daw. And siguro nadala ko hanggang ngayon yung pagkabibo ko na every time na may event sa school, talagang kailangan magpe-perform ako, kailangan sasayaw ako. As in, todo bigay talaga. Kaya super excited na ako para sa aking dance rehearsal. Di ba? Lakas maka-artista! Bago humaba ang chikahan natin, let's do the MAXI-PEEL Night Habit. Since na fresh na ako dahil nakapag-shower na ako and nakapag-wash na ako ng face with MAXI-PEEL Facial Wash, ang next step na natin for tonight is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. 1 to 2 drops and pwede rin hanggang 4 drops basta hindi lang basang-basa ang cotton balls. So, apply na tayo. Upward motion pa rin. Ayan. Feeling kong fresh ko tonight. Char! So, nose and forehead. So, yun. And ang last step natin for tonight is yung MAXI-PEEL Moisturizing Cream. The pattern. So, upward motion pa din. Nose. Forehead. So, yun. So, guys, ito na. Ito na natin ang lakas maka-artista. <laughs> Ayun, iniimbitahan ko kayong manood sa Glorietta 5 Activity Center on May 21, Saturday. So, abangan nyo lang po yung mga posts sa MAXI-PEEL page para po sa event. So, thank you! Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin tonight, guys. And hope to see you soon. God bless us. Mwah!